Kumusta, mga ka-atletiko? Ang sports analyst na si Gilbert Arenas ay naniniwala na ang titulo ng pinakamagaling na player sa kasaysayan ng Orlando Magic ay si Dwight Howard. Nang sinabi ng co-host niya na si Shannon Sharpe sa nightcap show na si Shaquille O'Neal ang GOAT para sa Magic, hindi sumang-ayon dito si Arenas. "He, O'Neal, was only there for 4 years," giit ni Arenas. "We're not talking about Shaq's body of work. We're just saying Orlando. That's 4 years. I mean, yeah, he was breaking backboards and stuff. But three-time All-NBA Defensive Player of the Year, rebounding champ, All-Star, 6 All-NBAs, his resume is just bigger than Shaq's in that jersey. The better player? Talent-wise, of course, Shaq. But in that jersey, it's Dwight." Kaya ngayon, ihambing natin ang mga nagawa ni na O'Neal at Howard sa kanya-kanyang karera sa Magic. Mga stats ni Shaquille O'Neal para sa Magic: 27.2 points, 12.5 rebounds, 2.4 assists, 0.8 steals at 2.8 blocks kada laro. Mga stats ni Dwight Howard para sa Magic: 18.4 points, 13.0 rebounds, 1.5 assists, 1.0 steals at 2.2 blocks kada laro. Mga nagawa ni Shaquille O'Neal para sa Magic: 4-time All-Star, 1-time All-NBA Second Team, 2-time All-NBA Third Team, 1 scoring title, Rookie of the Year. Mga nagawa ni Dwight Howard sa Magic: 6-time All-Star, 5-time All-NBA First Team, 1-time All-NBA Third Team, 3-time Defensive Player of the Year, 4-time NBA All-Defensive First Team, 1-time NBA All-Defensive Second Team, 4-time Rebounding Leader, 2-time Blocks Leader. Maliwanag na si Howard ang nangunguna kung ihahambing lang natin ang kanilang mga karera sa Magic. Pareho ring dinala ng dalawang manlalaro ang kanilang mga team sa NBA Finals ng isang beses. Si O'Neal ay tinalo ng Houston Rockets noong 1995 at si Howard ay natalo sa Los Angeles Lakers sa limang laro noong 2009. Kaya ang mga NBA fans napareact din sa sinabi ni Arenas na pinipili si Howard bilang GOAT ng Magic. Si Arenas ay nakagawa na ng maraming komento na nagpataas ng kilay sa mga nakaraang taon. Pero itong usapin ngayon ay hindi isa sa mga yan. Sumasang-ayon kasi ang karamihan ng mga NBA fans sa kanya ngayon. "I definitely agree with Hill on this," ayon sa isang fan. Sabi pa ng isa, si Howard talaga ang may mas magandang karera sa Orlando. "As one of the few Magic fans, Howard was the better Magic player. Shaq is undoubtedly the better player, but as far as wearing the Magic jersey, it's Howard." Isang fan ang nag-agree din at nanawagan na dapat i-retire ng Magic ang jersey ni Dwight. "Dwight is clearly the better Magic player.
He won Defensive Player of the Year 3 times and took his team to the finals. If anyone should get their jersey retired, it should have been D12. Meron namang naniniwala na nakalimutan na ng mga tao kung gaano kahusay si Howard para sa Magic. I kinda agree with him. In terms of Orlando, Howard was a beast, especially on the defensive end. People forget how dominant Orlando Howard was. Shaq was dominant too in Orlando but transformed into a paint demigod in LA. Kung mas matagal sanang naglaro si Shaq sa Magic, pwedeng mangyari na siya sana ang kikilalaning pinakamagaling na player nila. Pero umalis siya pagkatapos ng 4 na seasons lang. Pero malaki ang impact niya sa maikling panahon na yon, kaya nga ireretiro ng Magic ang jersey ni O'Neal. Siya ang unang player na mabibigyan ng franchise ng ganitong karangalan. At sana gawin din nila ito para kay Howard kapag opisyal na siyang nagretiro. Anong masasabi nyo rito mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.